Welcome guys sa ating backtesting Monday. Okay, ito ay every Monday. Tayo ay magbabacktest ng mga trades na natalo. No, pero di natin sineselebrate yung natalo na yan, no? Kasi ang trading naman, hindi naman talaga yan one hundred percent win rate. Talaga namang meron talagang times na natatalo rin minsan. So, syempre, marami kasing trader na hindi nila alam kung bakit na-invalidate yung trades nila. Yun yung trabaho ni Mentor Mike na ipaintindi sa'yo kung bakit na-invalidate yung trades, yung trade mo. Di ba? Oy, grabe oh. Hello, Ment. Litaw na litaw ang kagwapuhan mo, ang kinis. Okay, sige, sendan na natin kagad to ng token. Joke lang. <laughs> Sendan na natin. Okay, good evening sa lahat. Yan. Gandang gabi. Magandang gabi muna sa inyo lahat. Type one sa mga excited, ah, type one sa mga excited na magpa-backtest. Alright, ang dami, ang dami din pala. So, puro talo ba yan or wala lang? Trip mo lang. Okay, backtesting Monday yan ha. Yan yung ating gagawin ngayon. So, magche-check tayo ng mga maling trade. So, for one hour, sisimul babanatan natin. O, teka lang, kalma, kalma ulit. Kalma, kalma. Kalma, kalma lang. So, meron tayong seventy-nine na audiences. Grabe, palakpakan niyo yung mga sarili nyo. So, tuturo, syempre, ah, bukod doon sa iba-backtest natin, syempre, tuturuan din natin kayo ng, hindi lang basta backtest, ha, baka isipin nyo, backtesting, backtesting lang. Tuturo din natin sa inyo kung bakit, nag, bakit nagkamali yan, o paano mo iiwasan na hindi na mangyari yan sa'yo. At sa iba dito, para at least alam nyo rin na yung ganong klaseng itsura, makita nyo na at alam nyo na ang gagawin nyo, baka mangyari din sa inyo. Alright. Sige, simulan na natin. Sino ang maunang umakyat dito? Siya ang una nating i-hot seat. Okay.